Pa lang kami, nagnanakaw na kayo. Wala kayong kabusugan. Hanggang ngayon, nagnanakaw pa rin kayo.
Ay mismo! <laughs> Mismo, mismo, pinanganak ako, nagnanakaw na yung tatay. Hanggang ngayon, nagnanakaw pa rin. Ah, de, umisip tayo. Ah, sige, tanong ko lang ito sa mga manonood. Ah, tanong lang to, okay? Wala tayong pinagbibintangan. Hmm. Humanap kayo. O, banggitin ninyo diyan sa comment section ang isang pinakamalaking apelyido na problema ng bansang Pilipinas ever. Na yung tipong, itong apelyido na ito, ito yung pinakamasama na asensado ang Pilipinas sana kung wala itong apelyidong to. Kung hindi man lang sana sila pinanganak sa Pilipinas. <laughs> Ah, sige, lagay nyo dyan.
Ang gaganda na ng buhay nyo, magandang bahay, magandang kotse, sa mga ninakaw nyo nung araw. At kung mapapansin nyo, iisa lang ang apelyido nyo.
Hmm. Sino, sino binabanggit nito? Oh, ang gaganda na ng buhay nyo, bahay nyo, kotse nyo, marangya kayo, mayayaman kayo dahil sa mga ninakaw nyo dati. Sino naiisip nyo? Ah. May, kung merong the name that cannot be mentioned, eh, meron din yung the name, uh, the thief of all thieves. Ang magnanakaw ng mga magnanakaw. Oh, may kasabihan, ang magnanakaw ay kamag-anak ng adik. Iisa lang yan. Iisang lahi yan. Oh, isang bansa yan. Oh.
Lolo nyo, tatay nyo, kapatid nyo, pinsan nyo.
Naku, masakit yun. Lolo nyo, pangalanan, lagay nyo. Sino yung magnanakaw na lolo? Tatay nyo. Ha? Lagay nyo, sino yung magnanakaw na tatay nyo? Kapatid. Naku, eto maraming magagalit sa aking mga kaibigan kong vlogger. <laughs> Kapatid nyo, magnanakaw. Pinsan nyo. O, sino yung, yan, yan. Yan yung mga binanggit. Lolo, tatay, kapatid, pinsan. Magnanakaw. Nalagay nyo dyan. O. <laughs> Team magnanakaw. <laughs>
Kayo-kayo ang nagnanakaw mula noon hanggang ngayon sa gobyerno. Ang kakapal ng mukha nyo.
Mismo, mismo. Alam mo, kaya nga sabi ko sa inyo, yung apelyidong yan, kung hindi sana nabuhay sa Pilipinas, hindi ko alam kung ano ba talaga purpose nila sa Pilipinas. Bakit hindi na lang niya hinayaang mabuhay sa Amerika? Total, mayaman sila doon. At dito pa sila. Wala lang yung apat na yan, yung tatay, Yung lolo, yung pinsan at yung kapatid. Wala tayong problema. Yung apat na yan. Siguro hindi man tayo kasing yaman ng Japan, pero lamang tayo doon sa Malaysia. Kasi before lamang naman tayo dyan eh. Lamang tayo sa Malaysia, lamang tayo sa Thailand, lamang tayo sa Taiwan, lamang tayo sa Cambodia, lamang tayo sa Vietnam. Ngayon, nangyari. Dahil sa apat na yan, isang apelyido, walang kabusugan sa nakaw. Ang rangyana ng buhay, ayaw pang tigilan ng mga Pilipino. Yung mga Pilipino naman kasi, pabudol naman kasi kayo ng pabudol. Pambihira.
Ako po'y nananawagan sa ating legislative branch ng government, sa ating mataas na kapulungan at sa ating uh, mababang kapulungan ng Kongreso
Mm. Oh, sabi niya Senado at saka sa Kongreso. O, anong panawagan mo?
para po matigil na ang pagnanakaw sa kaban ng bayan ng mga ganid, swapang,
Mm. Paano? Paano, paano matitigil ang pagnanakaw?
makakapal ang muka.
Mm.
Eh, urgent po, gumawa kayo ng batas.
Yan ang sinasabi ko. Alin? Anong batas?
Kung sino man pong nagtatrabaho sa gobyerno ang magnakaw ng piso hanggang trillion pesos, eh bitay ang hatol.
Ah. Ay ayaw nga ni Risa Hontiveros yan. Ayaw ng dilawan yan. Simba ng simba yung mga yon eh. Nasa harap pa sila nagsisimba. Pagpatay daw yung death penalty. Hmm. Ayaw ni Risa yan. Kaya nga ako nadududa ako sa tingin ko talaga, in my honest opinion, hindi ako namumulitika. Sa tingin ko talaga, magnanakaw yan si Risa. Kont- kontrahin mo ba naman? Uh, titingnan nyo ha, bakit sa Amerika, kung tama ang aking facts, yung iba ayaw ng abortion. Yung iba gusto ng abortion. Eh sino may gusto ng abortion? Eh di magpapa-abort. Yung iba ayaw sa drug test. Yung iba gusto sa drug test. Eh sino ayaw sa drug test? Eh di yung addict. Kaya hindi mapasa-pasa. Ha? Sir Bayani, nakita pa kita sa rally nung ando doon. Sa, eh kami nga lang doon, eh, medyo nagtapang-tapangan nga lang kami doon <laughs> dahil ano yun? Ah, dami, ang daming nagrarally, yung mga ipokrito, yung hindi na nila matanggap yung kulay nilang dilaw, <laughs> kaya pinalitan ng pink. Eh hindi rin ubra yung pink. Oo, hindi na sila nagtatali ng yellow ribbon. White ribbon na sila. <laughs> Eh, sigaw ko, Marcos resign. Marcos resign. Wala naman ang pumal-, wala namang pumalag. Anyway, eh, no? Paano mapapasa yan? Eh, ang daming magnanakaw na congressman. Hindi papasa yan. O kahit pumasa sa Congress, papasa rin ba yan sa Senado? Hindi rin. Eh kahit pumasa yan, pipirmahan ba ni Bongbong yan? Hindi lalo. Magnanakaw yan. Sila-sila magnanakaw, paano mo bibigyan ng death penalty? Kaya matagal nang sinisigaw yan. Bata pa ako. Yan na ang gustong gawin, di pa ako tuli. Tuli na ako ngayon ha. Uy. <laughs> Hanggang ngayon, yan pa rin ang sigaw. Hindi <laughs> nangyari. Bakit puro magnanakaw yung mga yan? Wala na yung death penalty. Kaya kauna-unahan dyan, guaranteed yan. Si Risa magnanakaw yan. Risa, Risa magnanakaw. Risa, Risa magnanakaw. Eh, bakit ka takot? Di ba? Oo.
Kamatayan.
Hmm.
Firing squad, lethal injection, firing, uh, silya elektrika. Gawin niyo po yan. Sana po gawin niyo. Kasi yung uh, death penalty, ayaw niyo eh. Dahil kasama doon ang plunder eh. Ngayon, gawin niyo po ngayon yan.
Alam mo, ginagawa yan ni Bato ngayon. Pinipigilan. Panukala ni Bato yan eh. Ang ganda-ganda ng investigasyon. Anong ginagawa nitong tatlo? Si Lacson, si Erwin, tsaka si Ping. Di ba? Kaya, kaya walang mangyari sa investigasyon eh. Hinaharang nitong tatlo. For sure, haharangin din yan. Haharangin ng dilaw yan. Haharangin ng tuta ni Tambi yan. Haharangin ni Risa yan. Walang mangyayari.
Para pong awa niyo na po. Para po matigil na po ito. Matagal niyo na pong ginagawa ito eh. Pitos pa lang kami, nagnanakaw na kayo. Wala kayong kabusugan.
Mismo sabi ko nga eh, hindi pa ako tuli. Nagnanakaw na yung tatay. Ah, ngayon naman yung anak. Tapos nag-EDSA-EDSA, pinalitan. Ganun din. Pinapasok. Lumaganap ang komunista, N P A. Naghayahay <laughs> ang mga animal. Sabi ko, ano bang nangyari sa... Magnanakaw, pinalitan ng mga komunista. Ni Malag, sipasok ang mga animal.
Hanggang ngayon, nagnanakaw pa rin kayo. Ang gaganda na ng buhay nyo, magandang bahay, magandang kotse.
Kasi kung may mga manonood sa ating bata, ah, hindi pa siguro nila alam eh. Pero yan ang, yan ang nangyari, yung parang dilema eh. Papalitan pa natin si Bongbong. Ay, si ano, si Marco. Oh, nag-EDSA, EDSA.
Kala gaginhawa ang buhay. Wala. Hindi ko makalimutan yun. Nagkaroon ng scheduled brownout, water interruption, kaliwa't kanan na kudeta. Nagkudeta yan si Trillanes. Kaya lang naman yan eh. Kaya nga sabi nila, bakla yan si Trillanes. Nagkudeta-kudeta tapos susuko din. Dapat pag nagkudeta ka, patay na kung patay. Huwag ka na, kung hindi mo lang kaya panindigan yung sinasabi mo, huwag ka nang magkudeta. Nagkudeta. Oh. Saan siya pupunta? Di doon din pala sa Dilaw. Tapos sumuko lang din. Diba? Pero yung mga bata ngayon, hindi nila naiintindihan yan. Pero ang dilema noon is, magnanakaw, tapos, pagkatapos, ang sumunod na problema natin, alam nyo kung ano? Pinasok tayo ng komunista, N P A. Wala talaga. Ha? Ang gulo. Pambihira.
Sa mga ninakaw nyo nung araw. At kung mapapansin nyo, iisa lang ang apelyido nyo.
Ano? Sige. Ano yung apelyido na pinakamalaking problema ng bansang Pilipinas? Pakilagay po dyan.